Hi! Good morning sa inyo mga kamami ko at tara samahan ninyo ako sa aking gawain dito sa aking hanap buhay, sa aking pagtatrabaho. Ayan nga, nag-o-overlock nga ako ng gawa namin at kami nga ay may deliver at na-delay nga ang deliver namin ngayong araw dahil dapat nga kahapon kami magdi-deliver Martes, kaso na-delay nga at nasira nga ang overlock, kaya ayan nagpagawa pa ako niyan, kaya bago lang ako nag-uumpisa ng pag-overlock. At kanina pa nga rin iyan kinukuha ng may-ari at baka daw na naman maiwan ay sayang lang ang pagbubuo sa maghapon na trabaho. Kaya naman ako rin ay nagputol na ng garter para naman may makuha rin na mananahi at iyan ay ipre-prep pa nila para ibalik uli sa akin upang i-attach naman sa pants na gagawain nila na gagarteran, hehemingan para naman mas maganda yung quality ng gawa. At ayan na nga yung aking pagheheming. Ayan, nagheheming nga ako ng kulay white na aking gawa para naman mas mapabilis ang aming trabaho. Tumutulong din ako sa pagheheming dahil kailangan. At ayan, nagagarter nga rin ako para naman mas maganda at mas makita nila na may quality yung gawa namin. Hindi na lang puro reject ang kanilang nakikita.
Hi! Magandang umaga sa inyo mga kamami ko na mga nagtatrabaho kahit saan man sulok ng mundo na mga nagtatrabaho dyan. Magandang umaga sa inyo lahat. At yun lang po muna ang vlog ko for today kung paano ko ipakita sa inyo ang aking paghahanap buhay dito sa aking bahay dahil ako nga ay work from home. At makita nyo naman kung paano ako tumatawa sa aking hanap buhay araw-araw. At yun lang po muna ang vlog ko for today mga kamami ko. See you until my next vlog!